Good day mga kaibon. So ngayon lang ulit tayo mag-upload, no, dahil sa gagawin natin changes dito sa ating loft. At naitayo na rin po natin yung mga poste. Nakita nyo po yung tubo na yan. No? Yan. Yan, oh. O, na-square na natin. So ganyan kataas yung susunod nating loft. Medyo nagbawas tayo ng konti pero mas mataas siya. At pakita natin yung ano pagbabago niyan sa mga darating na araw since uh, ginagawa na natin. Yan sila, oh, yung mga ano natin, mga borders. So ang plano natin, igawin natin isang mataas at malaking loft itong kabila. At ililipat natin lahat ng kalapati dito sa gagawin nating loft na to. At meron din tayong bagong dagit dito. Ito, yan. Yan. Ang singsing niya ay U L H P A. So, wala pa akong nakikita sa mga bagong ring niya. Parang United Laguna Home Pigeon Association, ano? Pero, check-in din natin yan. Yan sila, oh. Yan, ito yung bago nating inakay na nakasurvive sa daga. Ayun, tumakbo dun. So, liban doon ito, bago din tong dagit na to. Yan, hindi na umalis. Ito, to, yan. Naka-Taiwan ring siya. Meron pa ritong hindi na rin umalis na ibon. Pagala-gala na lang dito. Yan po yung bentahe, no? Pagka, ano, hindi natin nilalagyan ng uh, boot, I mean, uh, pintuan or lock yung ating loft. Napunta lang yung mga ibon dito. So ito, may survivor pa tayong inakay. Yan. At yung kapatid niyan ay na-testing na natin. From twenty kilometers, nakauwi naman. Kaya ito, siningsingan ko na. Yung isa wala pa. Since uh, nakauwi naman sa twenty kilometers sa unang toss niya. So ito, susubukin din natin pagka lumilipad na siya. Yan. So babaguhin natin tong loft natin. Ayan, may poste at ano na, oh, horizontal. Ayan. So abangan nyo na lang mga kalapatids, ano. Kayo rin ang makakakita niyan pagka nabago na yung loft natin. So hanggang dito lang muna muli at abangan na lang po ninyo pag uh, nabago na natin ng husto ang ating loft. Maraming maraming salamat. Subscribe po ang hindi pa nakakasubscribe para update ka sa aming mga video.